Good morning, good morning, good morning na naman sa ating lahat, guys. So ayan, holiday na naman natin. Dito na naman tayo sa labas. So pwede, may time na naman tayong mag-vlog at magkwentuhan. So ayan, medyo maaga pa dito sa amin, 6:51 pa lang ang time. So at mahangin, medyo maano yung ano, makulimlim yung weather. Medyo haggard tayo ngayon kasi anong oras na, oh, hindi ko alam kung anong oras umuwi ang bisita kagabi namin ng mga amo ko. Tinulugan ko na sila. Natulog na talaga ako. Sobrang pagod. Maghapon ba naman kaming nag-serve sa mga bisita. Tapos hindi na ako <laughs> nagsipilyo, hindi na ako naligo, hindi na ako nagano. Hinayaan ko doon sila, bahala kayo diyan. Natulog talaga ako guys kagabi, mag alas 12 na. Sobrang pagod ko na talaga, masakit na yung balakang ko at saka yung pangapa ko. Hinayaan ko doon sila. Hindi ko alam kung anong oras na ano, pero so ayan. Dito na tayo sa ano, sa MTR. Ay, hindi tayo nakaabot guys. Oh. Nagsara na yung tren. So okay lang, hintayin natin yung sunod na tren. So magkwentuhan muna tayo. Medyo maingay. So, ayun. Kagabi lang din kami nagkabati ni ate. Napikon kasi ako kay ate. Napikon ako sa kanya kaya hindi ko siya kinausap ng ilang araw. Nainis ako sa kanya, eh, na-over ano na kasi siya sa akin. Kaya siya kinausap, kagabi ko lang siya kinausap kasi <laughs> alangan naman hindi kami mag-uusap, ang daming bisita. So, nung ano pa kaya kami na Wednesday? Wednesday pa yata kami, hindi ko naman siya inaway, hindi ko lang siya kinakausap, iniiwasan ko siya kasi baka kung ano pa yung masabi ko sa kanya dahil hindi ko gusto yung mga biro niya. Yung biro niya kasi hindi ko ginagawa sa kanya. Nasobrahan na siya. So, napikon tayo. <laughs> Alam niyo naman pag ano, pag may mga problema, lalo na pag may problema ka tapos ganyan ang mga biro sa'yo, talagang mapipikon ka. So, ayaw ko rin na masanay siya ng ganon kasi hindi daw ako nakakaintindi, hindi daw ako nakakaintindi. Hinayaan ko lang yung sinasabi niya kasi pag ako nakapagsalita ng umpisa, baka kung ano pa yung masabi ko, masasaktan ko lang din siya. So, umiiwas ako na makasakit ng tao. Ayaw ko kasi yung makasakit ako ng tao. So, mabuti na lang yung ako ang masaktan. Ililihim ko na lang yon. Pero, ayun, hindi ko siya kinausap. Hindi rin, ilang araw yon. Tapos, kagabi lang kami nag-usap. Para ano, Yung mga bisita kasi ang dami, tapos alangan hindi kami mag-usap. So, ayun yung mga nangyari sa amin ni ate. Kasi, yung dahilan ng hindi na, <laughs> ano, dahil pag mayroon ako itatanong sa kanya, sasabihin niya, tinuruan na kita, hindi daw ako marunong mag-observe. Nag-observe naman ako, kaso hindi ko naman talaga lahat natatandaan kung saan nakalagay yung mga bagay-bagay kasi bago pa lang naman din ako diyan. At ay siya kasi nasa 8 taon na, so alam na niya lahat ng mga pasikot-sikot ng bahay at kung saan nakalagay ang mga bagay-bagay. So pag nagtanong ako sa kanya, gusto niya, kasi tinuruan niya ako nung bagong dating ako dyan, gusto niya, ano na, hindi na ako magtatanong sa kanya. Kasi pag nagtanong ako sa kanya, sisigawan niya ako. Doon ako nabubwisit. Tapos, hindi ko na talaga pinalampas noong Huwebes ba yun? O Miyerkules? Na ilang beses kasi niya ginawa. Ilang beses niya nakaupo ako kasi may kinakausap ko yung anak ko. Ilang beses niya paulit-ulit na tinatawag daw ako ni sir, tinatawag ka ni sir. Hindi ko naman siya pinapansin kasi alam ko nga na hindi naman. At tapos hindi talaga siya mapakali. Pumunta siya sa may pintuan ng kusina. Tapos sabi niya, ano sir, si Marlene, hindi ka pinapakinggan. Doon ako na parang uminit yung ano ko, uminit yung dugo ko, tumaas yung dugo ko, talagang tumayo ako. Tapos pinigilan ko na lang yung sarili ko kasi nainis na nga ako sa kanya. Tapos tiningnan ko si sir, ang himbing ng tulog sa kwarto. Buisit talaga itong babae na to. Nainis talaga ako, sobrang inis ko sa kanya. Kaya, ayun, hindi ko siya kinausap hanggang maghapon. Tapos, nung 3 a.m. na, magpapainom ako ng gamot kay 3 a.m., 3 p.m. pala. 3 p.m. na magpapainom ako ng gamot kay sir. Tinatawag na naman niya ako, inaasar na naman niya ako. Hindi ko siya pinapansin. So, ayun, tumawag, ilang beses niya ako tinawag hanggang sumigaw siya. Hindi ko rin siya pinapansin. Tapos, ayun, siguro napansin na niya na nainis ako sa kanya. Hindi niya ako kinausap hanggang na bumalik kami kasi pumunta kami ni sir sa exercise. Hanggang bumalik kami, hindi ko siya kinakausap. Hindi rin ako kumain ng gabi iyon. Kasi naiinis talaga ako sobra. Tapos, yung pag may kausap ako, inaano niya ako, parang pinapahiya niya ako sa mga kausap ko. Nabubwisit ako sa kanya, hindi ko naman ginagawa sa kanya yun. Tapos, ganun yung gagawin niya sa akin. Sabi ko nga sa kanya noon, matanda ka sa akin pero hindi ka nagpapakatanda, parang parang bata ang isip ko, hindi ko maintindihan. So, yun yung ano ko. Yun yung naiinisan ko sa kanya. So, ayan, nandito na yung train, guys.
Ayan na yung pangalawang tren. Sakay na tayo. Mag ano muna tayo, hanap ng almusalan. Mag-aalmusal tayo. Dito na tayo sa ano, Taiwan. Ayan, daming tao. Papunta sa ano kasi, Sabado kasi ngayon may pasok pa yung iba. Papunta sa trabaho yung mga iba. <clears throat> So, punta na naman tayo ng Sham Shui Po. Doon ako magtatambay siguro sa park ng Sham Shui Po. Hindi ko lang sure kung saan. Mag-iisip-isip muna ako kung saan ako magtatambay. Mimi-meet muna ako sa kaibigan saglit ngayon. Tapos mamaya, doon magkwentuhan na lang tayo. Tatawagan ko ang aking kaibigan kasi nasa ano siya ngayon. Nasa Cebu. Nasa Cebu nga ba? Oo, sa Cebu siya ngayon. Yung si Jerian. Kakamustahin natin kasi wala akong time makipagtawagan sa kanya sa bahay. Tumawag siya kahapon sa akin. Wala naman akong time na makipag-usap sa kanya kasi naka-duty ako. Yung okay lang sa mga anak ko pag ano kasi importante talaga yun. Kahit isang minuto lang ang pag ano namin, usap ng mga anak ko kasi hindi pwede ako na makipag ano talaga ako, sagutan dyan sa mga amo ko pag pinagbawalan ko nila makipag-usap ko sa anak ko. Kasi lagi akong sinasaway ni ate na ano daw, hindi daw makipag ano pa nasa trabaho. Ginagawa ko naman sabi ko yung trabaho ko, pero pagdating sa mga anak ko, pag ganun pinagbabawalan na ano, importante kasi yung mayroon akong communication sa mga anak ko, tapos yung pagbabawalan, hindi pwede. Kahit ano pa siya. So, ayun. Kasi ayaw ko yung laging sundin yung gusto ni ate. Si ate lang naman may gusto eh, hindi naman yung amo ko. Siya kasi yung parang amo ko dyan eh, kasi matagal na siya. Pero binabali ko yung kanyang ano kasi na-over naman pag ganun siya eh. So, ayan. Dito na yung train ulit. Interchange na tayo. So, ayan guys, nandito na tayo sa Taiwan, sa Kowloon Tong. So, mag-interchange na naman tayo ng ano, papuntang Prince Edward. Tapos, Prince Edward, papunta naman ng Sham Shui Po. So, lakad-lakad muna tayo. Ayan. Mahaba-haba yung Mahaba-haba yung lalakarin natin dito sa Kowloon Tong. Kasi <clears throat> nasa taas yung tren. Sa taas siya na ang station. Tapos bababa tayo guys. Bababa tayo. <clears throat> So ayun nga guys, maano na yung ano, umaangat-angat na yung panahon. Yung buwan natin dyan sa trabaho natin sa mga amo ko. Naka 7 months na ako, mahigit mag ano na, going, mag ano na, mag going, ano na, running, ano na, running, ang tawag dito. Mag 8 months na tayo, so malapit na mag isang taon. Gusto ko na talagang hilahin. Gusto ko na hilahin yung buwan, yung araw, para matapos na yung kontrata ko dyan sa mga amo ko. Ang hirap kasi maghanap ako ng ano, maghanap ako ng iba na walang kasama sa bahay na kasambahay. Kasi mahirap pag may ano, may mga kasama. Mahirap pag may mga kasama kang kapwa mo Pilipina na katulong, lalo na pag matagal na sa bahay ng amo. Kasi mas higit pa sila sa amo kung mag-insulto, higit pa sa amo kung mag-utos. Gawa dito, gawa doon, kahit hindi mo na trabaho, pinapatrabaho sa'yo. So, ganun yung ibang Pilipina. Yung kasama ko kasi ngayon, Ilocana. Hindi ko naman nila lahat ng ugali, lahat ng Ilocana kasi yung mga kasama ko dati sa dati kong amo, mga Ilocana yon, pero hindi sila katulad nitong isa na kasama ko ngayon na ang bait mong tingnan. Akala ko talaga dati mabait siya. Pero lumabas na yung tunay na ugali. Naiinis talaga ako sobra. Pero kailangan ko magtimpi. Kailangan ko pang magtimpi, habaan ng pasensya kasi tayo yung ano, tayo yung nakakakilala sa Panginoon. Tayo na lang yung, iniiyak ko na lang sa Panginoon yung <laughs> kanyang ginagawa sa akin talaga guys, kasi hindi ko talaga akalain na ganun siya. Pero yun nga, lagi niyang halos kunin na niya lahat ang Sunday na holiday ko. Kasi para magsimba siya. Simba ng simba, wala namang palang, yan ang sinasabi na lagi ka na laman ng simbahan pero hindi mo naman nilalagay sa puso mo yung ng simbahan. Kaya hindi lahat ng tao na nandoon sa simbahan ay magaganda ugali. Mga bastos kamo ugali. Ang iba ha, bubwisit talaga ako. Kaya mas mabuti pa yung hindi pala simba. Kasi may mga respeto at ano pa. Kaya yung iba, Na ano talaga ako, naasar talaga ako sa kanya hanggang ngayon pag naalala ko yung mga ginagawa niya sa akin. Kasi akala mo santa, yung pala sa tita. Sa <laughs> na ano ako sa kanya. Saan tayo pupunta, guys? Ayun. Punta tayo Prince Edward. Nandito na tayo sa Kowloon Tong. Papunta ng Prince Edward. So ayun guys, nandito na tayo sa ano, sa Prince Edward. Mali. <laughs> Hindi mali. Tama naman yung binabaan ko, Prince Edward, pero yung train na nandito ako yung train dumaan sa baba. Kasi yung ano dito may sa taas saka sa baba. So itong papunta ng Central. Tapos yung isa papunta ng Cheung Kong Leng. So ngayon hanapin, akyat tayo sa taas. Sana yung hagdan.
廣 東話列車即 將到達，請先讓車 上 乘客 落車。
Tapos nandoon yung papuntang Tsuen Wan. Papunta ng Sham Shui Po, yun ang ating hahanapin ngayon.
前往中環的 列車即將 到達，請先讓車上的乘客下車。
Ano ba yun?
The train to Central is arriving.
扶手電梯往大堂。
Dito yata.
Please let passengers
扶手電梯往大堂。
Wala. Tingnan nga natin guys.
To Kowloon.
Ano ba yan? Parang ngayon lang ako naligaw.
請扶手電梯
Iba yung dinaanan ng ano. Iba yung dinaanan ng tawag dito, tren.
請緊握扶手，請緊握 扶手。Please hold the handrail.
Saan ba to?
請扶手電梯往大。
Ayan. Lumagpas naman niya yung ano, elevator, ay escalator. Nasaan na ba yung isa? So, why? Parang namaligno ako ngayon. <laughs> Namaligno ako ngayon. Ano ba yan? Baba na lang tayo ulit. Pag ano tayo, elevator tayo. Wala. Ayan, mag-elevator tayo guys. Punta ng Tsuen Wan ng L2. Nasa L2 yung ating pupuntahan. Ayun. So, ayun. Nakaalis na naman yung isang tren guys. Maghihintay na naman tayo ng isa pang darating na tren. Ayan. Kaya pag ano, pag hindi ka masyadong marunong dito sa tren, maliligaw ka kasi may baba at saka taas yung kanilang station. Pero ako hindi ako masyadong naliligaw. Mas okay lang maligaw ako dito sa tren. Hindi ako na Hindi ako na ano, hindi ako kinakabahan kasi dito lang naman to sa loob ng station. Pag sa bus kasi kinakabahan ako kasi malalayo yung lalakaran at saka yung mga street-street. Natatakot ako doon sa labas. So dito wala ako, hindi ako natatakot pag naligaw ako sa tren. So ayan guys, naputol yung vlog natin kanina kasi tumawag yung anak ko, tumawag si mama ko. So nag-usap-usap kami na ayun, daming pinag-usapan. Matagal tayong hindi matagal kami hindi nakapag-usap kasi busy ako sa trabaho ko. So ayun guys, nandito na ako ngayon sa ano, sa Central. Nakabili na ako ng aking mga bibilhin. At tapos na rin akong kumain. Kumain ako ng Jollibee. Ang tagal kong hindi nakakain ng Jollibee kasi malayo to doon sa lugar ng pinagtatrabahuan ko. Malayo to doon sa ano, walang Jollibee doon banda. McDonald's lang yung mayroon doon. So, bihira lang ako makakakain ng Jollibee pag pumupunta lang dito sa Central. So, sinasamantala natin pag nandito tayo sa Central. So, kakainin natin, bibilhin natin kung ano yung mga pagkain, ano, pagkain Pilipino, mga product Pilipino din yung mga binili ko ngayon. So, ayan. Tawid tayo ulit kasi nakalimutan ko bumili ng internet. So, bibili ako. Babalik ako ulit doon sa Worldwide para bumili ulit ng ano ng internet card. So, ayan guys. Salamat sa inyong pagsama. Ito na lang yung ating vlog for today kasi maingay at saka maraming ano, maingay, maraming mga music. So baka mapalo tayo ng ating vlog. So salamat sa inyong pagsama. Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification button at mag-like, mag-share, at mag-comment na rin po kayo para makilala ko kayo. Ayan, salamat sa inyong lahat. God bless you all. See you sa next video natin guys.